Mga huli ng ating mga fisherman dito sa ating ano, sa Basakan. Puno to. Yan, oh. Puno yan. Oh. Halo-halo na to. May mga pantat, may tilapia. Oh, mag-ingay pala to? Ha? Magsalita pala to? Iangat mo daw, kuya. Yung ano, isang piraso ba? Yung isang piraso lang. Yung isang piraso malaki.
Nanda, oh, mga bunga to.
Oh. Yun, oh. <laughs> Grabe laki. Siguro mga 2 kilo yan.
Tama na yun.
Yan, si Log. Log, kaway-kaway mo dyan. Ang lupit mo, Log. Da. Yan lang at maraming salamat sa blessing. God bless us all. Bye-bye.